Hello mga ka-drafting! Welcome muli dito sa Smarkwerkz Skills Tutorials. Sa video natin ngayon, maglalagay tayo ng furniture and fixture sa ating floor plan.
Okay? So, placing uh, furniture and fixture. So, uh, yung furniture, ito yung movable article that is used in readying a room or area of a building. Okay? So, movable. So, pwede natin siyang galawin. While yung fixture, it is something that is attached to the house or to the building that is not uh, removed when the building is being sold. So, yan yung fixture from the word fix. Okay? So, merong dalawang paraan sa paglalagay ng furniture. So, pwede tayong gumawa ng sarili nating furniture or pwede rin tayong kumopya ng furniture uh, na naka-block na. Okay? So, tulad nito. Okay? So, meron ako ditong mga furniture and fixture. Uh, ito ay naka uh, lagay ayon sa kanyang room or sa kanyang area kung, sa, kung saan natin siya ilalagay. Okay? So, meron tayo ditong living room area or uh, living, living area furniture. Okay? Meron din tayong dining room, bedroom, kitchen, at saka toilet and bath fixture. Okay? So, uunahin natin yung living room. So, ito. So, ito yung mga furniture na gagamitin natin sa ating living room. Naka-block siya. So, madali lang natin siyang i-move. So, nilagyan ko na lang rin siya ng ano, dimension or measurements para malaman natin yung standard. Okay? So, meron tayong T V rack, center table, sofa na pang one-seater, sofa na pang two-seaters, at saka sofa na pang three-seaters. So, ngayon, ilalagay natin to doon sa ating floor plan. Okay? So, copy lang natin. So, C O, enter. Okay. Ayan. So, lagay natin tong T V natin, T V rack. Ayan. Tapos, itong two-seaters natin na sofa. Ayan. So, kasyang-kasya siya dyan.
So, lalagyan lang natin ng konting space. Ayan. Okay, tapos itong center table, four hundred by four hundred. Delete na natin yung mga measurements. Ayan. Tapos lagyan natin dito, dito ng, uh, itong two-seaters na sofa. Ayan, rotate lang natin. Ayan. So, isa lang yung dapat yung tandaan sa paglalagay ng furniture. Iisipin lang natin na kapag, uh, dumaan tayo or gagamit tayo sa area na yan, komportable tayo. Okay, so susukatin lang natin. Ayan, so five nine seven or six hundred. Kasi yung six hundred, uh, maluwang na siyang daanan ng isang tao. Okay, so six hundred. Ayan. Or pwede rin kayong gumamit dito ng isa lang yung ano, one-seater lang na sofa para di siya masyadong crowded. No? Ayan. Okay. Tapos, susunod, ito namang ating, uh, dining room area furniture. So, meron tayo ditong, uh, table na may apat na upuan. Yung table natin is may measurement na seven hundred ten by eight hundred. At saka yung ating, uh, upuan or chair, dining chair, meron siyang four fifty by five hundred. Copy lang natin. Okay, tapos lagay natin dito. Okay, delete lang natin yung mga measurements. Ito yung mga, uh, furniture name.
Okay, tapos isusunod naman natin yung, uh, bedroom furniture. So meron tayong single bed na may one thousand by one thousand nine hundred na measurement or dimension. Meron tayong table na five hundred by six hundred. Meron tayong double bed, uh, one thousand three hundred fifty by one thousand nine hundred. At meron tayong side table na three fifty by three fifty. Meron din tayong closet, lalagyan ng mga damit, five hundred by one thousand two hundred. And at saka cabinet na may dimension na three hundred twenty-five by three hundred twenty-five. Okay, so copy lang natin. Okay, so dito yung ating master's bedroom. So lalagay tayo dito ng double bed. Okay, copy lang natin. Lagyan lang natin ng space. And okay, tapos lalagay tayo dito ng closet. Yan. Okay, tapos maglalagay tayo ng, uh, bedside table. Yan. Lagyan din natin ng cabinet. Yan. Okay, tapos lagyan natin ng table. Yan. Okay. So, dito naman, yung ating isang bedroom. So, medyo maliit siya. So, lagyan na natin ng single bed. Yan. Lagyan natin ng space, uh, yung ating furniture from the wall. So, wag nating sagarin. Yan. Tapos, closet. Meron lang natin. Okay. Tapos, itong ating cabinet. Okay. So, lagay din tayo ng, uh, table. Meron lang natin.
Yon. Okay. So, tapos na tayo sa mga furniture para sa ating bedroom. Okay, so susunod naman, ilalagay natin yung, uh, furniture, I mean fixture ng ating kitchen. Okay, so kitchen area, furniture and fixture. So meron tayong kitchen counter na may sink. So ating, uh, dimension is six hundred. So yung haba niya is variable. So kumbaga, uh, magdedepende siya sa haba ng ating, uh, kitchen. Okay, so meron din tayong stove, three hundred by three fifty. Ito yung mga, uh, pang simple living lang, yung mga stove na naka-butane. Okay, tapos meron tayong ref na five hundred by five hundred. Okay, so copy lang natin. Okay, so lagay lang natin to. C O. Diyan. Okay, tapos itong stove, lagay natin. Yan. Okay, tapos yung ref, lagay natin. Zoom natin itong ating, ayan. Lagyan natin ng space. Yon. Okay. So, tapos na natin nailagay yung ating mga furniture sa ating kitchen. Kung makikita nyo, uh, simple lang siya na kitchen, pero ang importante, meron pa rin siyang tinatawag nating working triangle. So, uh, from, uh, the refrigerator, kunin natin yung ingredients. So, huhugasan natin, lulutuin natin sa stove, tapos balik natin sa ref for the, uh, storage. So, yan yung tinatawag nating, uh, working triangle. Okay.
So, ngayon naman, ilalagay natin yung ating furniture and fixture sa toilet and bath. So, fixture lang pala kasi walang furniture, uh, yung ating, uh, toilet and bath. Okay? So, ito yung meron tayong water closet na may dimension na six hundred sixty by three hundred seventy. Meron tayong lavatory three sixty by six forty. At meron tayong floor drain na one hundred by one hundred. Copy natin. Okay, so lagay natin itong lavatory. Uh, bandang dito. Yan. Tapos, yung ating, uh, kunin lang natin yung gitna sa space na to. L M T P. Click. Tapos click. Yan. So, dito natin ilalagay yung ating water closet. Move lang natin. Yan. Tapos, lagay natin yung ating floor drain dito. Yan. Okay. So, ngayon naman, gagawa tayo ng, uh, tiles para sa ating, uh, toilet and bath. So, sa paggawa ng tiles, uh, uunahin muna natin gawin yung vertical line. Tapos, gitna ng ating toilet and bath. Yan. Tapos, horizontal line na nagitna rin. Okay. Yan. Tapos, lagyan natin ng line dito. Yan. So, yung ating tiles is merong sukat na three hundred by three hundred. Okay? Or thirty by thirty. So, offset lang natin. Offset. Uh, three hundred. Yan. Yan. So, kabila naman, three hundred.
Yan. Okay. Tapos, dito naman, sa horizontal line, three hundred uli. Oh, so ito, kita nyo kung, uh, gagawin natin to sa actual. So kung makikita nyo, makikita nyo, napakaliit ng tiles dito. So ang gagawin natin, instead of three hundred, o-offset tayo ng one fifty. Okay. So offset one fifty, enter. Ayan, tapos one fifty uli dito. Tsaka na kayo mag-offset na offset ng three hundred. Offset three hundred. Yan. Yan. Okay. Move nyo lang. Tapos ngayon naman, trim natin yung mga tiles na naka-overlap sa ating mga fixture. Yan. So, dito sa door. Okay. Okay, so tapos na natin ilagay yung mga furniture sa ating floor plan. So ngayon naman, kakopy lang natin yung ating title block para mas maganda siya tignan kapag ipiprint na natin yung ating, uh, drawing. So meron akong ginawa kaninang title block, ito. So copy lang natin. C O, enter. Tapos move lang natin para maging gitna.
Okay. So, tapos na tayo sa ating, uh, plate number four, placing furniture and fixture. Okay, so I hope meron kayong natutunan sa video natin ngayon. At sana patuloy nyo pa rin subaybayan ng ating mga drafting videos dito lang sa Smarkwerkz Skills Tutorials. Hanggang sa muli at maraming salamat.